Mars sa Libra. Ang Mars sa Libra ay naghahanap ng panloob at panlabas na balanse. Ang ilan sa iyong pinakadakilang mga aral sa buhay ay darating sa pamamagitan ng mga relasyon. Ang katutubong ito ay may panloob na drive na maging lahat sa lahat at mas gustong sumuko sa halip na makipagtalo o magdulot ng gulo. Siya ay isang likas na diplomat, magalang at matulungin sa kapakanan ng iba. Ang mga katutubo na may ganitong posisyon ay madalas na nasisiyahan sa pag-aayos ng mga sosyal na kaganapan, tulad ng mga partido. Ang mga katutubo na may ganitong posisyon ay may malakas na pakiramdam ng hustisya. Isinasaalang-alang nila ang magkabilang panig ng barya bago gumawa ng konklusyon. Sila ay may malakas na kapangyarihan ng panghihikayat at kadalasan ay sanay sa pag-iisa ng magkasalungat na panig. Maaaring interesado sa batas ang katutubong ito. Ang posisyon na ito ay pinapaboran ang mga artistikong aktibidad at trabaho sa relasyon sa publiko at mga trabaho na nakikitungo sa mga tao, tulad ng travel agent o receptionist. Kung ang Mars ay labis na nagdurusa, ang isang ugali na makipagtalo ay nagpapahirap sa pagkakasundo at mas mahirap makamit ang mga relasyon. Kailangang malaman ng katutubong ito kung sino siya at ang kanyang tirahan. Ang Mars sa Libra native ay madali ring tinatanggap ang mga pagnanasa ng iba, nalilito sila sa kanilang sarili, gustong pasayahin at hindi sigurado kung ano ang kailangan nila.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o kailangan ng gabay, makipag-usap sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Iyon lang. Alam niya kaagad na lumipat ako kamakailan.
Wow, namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Salamat sa pagbabasa.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa. Maraming salamat sa pagtutok. Bisitahin ang absolutely psychic dot com para sa libreng horoscope, libreng pagbabasa, at marami pang iba. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tawagan ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito sa halaga siyam na siyam cents kada minuto.